Naranasan mo na bang maramdaman na parang natahimik ang uniberso na tila bawat dasal, bawat senyales, biglang tumigil sa pagsagot sa'yo? Huwag mong ipagsawalang bahala ang katahimikan na yan, Libra, dahil ang nararamdaman mo ngayon ay hindi pagtanggi, kundi paghahanda. Isang uri ng paghahanda na dumarating bago ang pinakamalaking tagumpay ng iyong buhay. Ang uniberso ay muling inaayos ang iyong landas, binubulong sa mga paraang hindi mo pa marinig. Ang katahimikang kinalalagyan mo ngayon ay banal. At kung mananatili ka hanggang sa dulo ng mensaheng ito, mauunawaan mo kung bakit nagkaroon ng pagkaantala, at kung paanong isang munting pagbabago ng enerhiya ang maaaring magbukas sa pintuang matagal nang nakalaan para sa iyo. Maligayang pagdating, Libra, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Matagal mo nang iniisip kung bakit tila tahimik ang lahat nitong mga nakaraang araw, bakit may mga taong unti-unting lumalayo, mga plano na pansamantalang huminto, at bakit parang nakabitin ang buhay sa pagitan ng malapit na at hindi pa ngayon. Ngunit heto ang katotohanan, ang katahimikan ay hindi parusa, ito ay proteksyon. Alam ng uniberso ang laman ng iyong puso, at pinipigilan nito ang mga bagay na hindi tugma sa iyong kapalaran. Sa sandaling ito, nakatayo ka sa gilid ng isang makapangyarihang pagbabago. Bawat tawag na hindi sinagot, bawat pagkaantala, bawat tahimik na gabi, lahat ng iyon ay bahagi ng isang banal na pag-aayos, isang patnubay tungo sa kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo. Sa Pilipinas, may kasabihang i ang tahimik na gabi ay may dalang pahiwatig. Kaya sindihan mo ang iyong kandila, huminga ng malalim at makinig ng mabuti. Dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago sa iyong pananaw sa paghihintay, sa tadhana, at sa pag-ibig mismo. Ang enerhiya sa paligid mo. Sa katahimikan na bumabalot sa iyo ngayon, Libra, may bagay na mas malalim pa sa mga salita ang unti-unting nabubuo. Yung hindi nakikitang bigat sa dibdib tuwing hating gabi, yung tahimik na pananabik na nananatili kahit nakangiti ka. Ramdam mo na, hindi ba? Parang walang nagbabago sa paligid, pero alam ng kaluluwa mo, may banal na pagbabago na nangyayari sa ilalim ng lahat ng ito. Ito ang yugto kung saan kadalasan ay nawawala ng pag-asa ang mga tao. Nagiging mabigat ang katahimikan, tila walang katapusan ang paghihintay, at nagsisimulang kwestiyonin ng puso ang sarili nitong halaga. Pero ikaw, Libra, hindi ka narito para mabasag, narito ka para magbagong anyo. Ang enerhiyang pumapaligid sa iyo ngayon ay hindi kaguluhan, ito ay pagkakatugma na nagkukubli sa anyo ng katahimikan. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihan, kapag tumahimik ang hangin, may niluluto ang langit. Kapag tahimik ang paligid, ibig sabihin ay may inihahanda ang langit. Ang katahimikang nagdudulot ng kaba sa iyo ay siya ring hininga bago dumating ang himala mo. Maaaring napapansin mong madalas kang makakita ng kakaibang mga senyales, kandilang kumikislap kahit walang hangin, parehong numero na paulit-ulit sa orasan, o mga panaginip na parang alaala mula sa nakaraan. Hindi ito basta nagkataon.
Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga banal na mensahe na sinusubukang abutin ka. Ang iyong mga ninuno ay bumubulong sa mga senyales na ito, ginagabayan ka sa daang hindi mo nakikita. Minsan, ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng pagkaantala. Kapag hindi agad nasagot ang iyong panalangin, hindi ibig sabihin ay walang nakarinig, kundi may mas dakilang bagay pa na inaayos sa likod ng tabing. Isipin mo ang isang magsasaka na nagtanim ng binhi, hindi niya ito hinuhukay kinabukasan para lang tingnan kung tumubo na. Nagtitiwala siya sa lupa, sa ulan at sa panahon. Ganoon din sa iyong mga manifestation, Libra. Naipunla na ang mga dasal mo, kailangan lang nitong mamulaklak sa tamang banal na panahon. Sa ngayon, ang enerhiya mo ay napapalibutan ng transformasyon. Ang katahimikan ay hindi kawalan, puno ito ng mga hindi nakikitang paggalaw. Sa espiritual na antas, ito ang sandaling inaayos ng uniberso ang mga landas, ang mga taong hindi na para sa susunod mong kabanata ay unti-unting lalayo, at ang mga sitwasyong dati mong inaasahan ay unti-unting mawawala. Masakit. Pero tandaan, ang bawat pagtatapos ay paraan ng uniberso para gumawa ng puwang para sa nakalaan. Kadalasang nagsisindi ang mga Pilipino ng puting kandila para humingi ng kaliwanagan. Kung nalilito ang puso mo, subukan mo ito ngayong gabi. Sindihan ang iyong kandila at bulongin ang iyong pangalan ng tatlong beses. Pagkatapos ay sabihin mo ng marahan, kung para sa akin, ipakita mo sa tamang panahon. Ang simpleng ritual na ito ay nagbabago ng iyong enerhiya mula sa paghabol tungo sa pagtitiwala. Sinasabi nito sa uniberso, handa na ako, ngunit mas nagtitiwala ako sa iyong oras kaysa sa akin. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay naghahanda para sa pagtanggap. Napapansin mong mas nagiging mapagnilay ka, mas hinahanap mo ang kapayapaan kaysa sa ingay, at ang katotohanan kaysa sa pansin. Ito ay senyales ng spiritual maturity na umuusbong sa loob mo. Hinuhubog ka ng uniberso para maging taong kayang tanggapin ang biyayang dati mo lamang pinapangarap. Kasabay nito, nililinis din ng katahimikan ang lahat ng hindi na para sa'yo. Mga lumang takot, sugat na hindi pa tuluyang gumagaling, at mga pagkapit na kailangang bitawan, lahat ito'y umaahon ngayon hindi para parusahan ka, kundi para tuluyang pakawalan. Tulad ng ritual na paglilinis gamit ang tubig alat, ito ang sariling paglilinis ng iyong kaluluwa, isang malalim na pagdalisay ng puso at diwa. Maaaring nakakaramdam ka ng pag-iisa, ngunit kailanman ay hindi ka nag-iisa. Bawat ihip ng hangin, bawat kisap ng kandila, bawat ambon ng ulan, lahat iyan ay paalala na may mga hindi nakikitang kamay na gumagabay sa iyo. Sa gitna ng katahimikan, pinipino ang iyong espiritu, gaya ng ginto na nililinis sa apoy. Kaya kung tila tahimik ang mundo sa paligid mo, Libra, huwag mo itong ituring na kawalan. Ito ang sandaling bago matawag ang iyong pangalan, ang katahimikan bago magising ang iyong tadhana. Ang enerhiya sa paligid mo ay banal. Hindi ka tinalikuran, ikaw ay inaayos sa tamang posisyon. At kapag natutunan mong manahimik sa katotohanang ito, mawawala ang pakiramdam ng pagtanggi.
Ang katahimikan ay magpapakita ng tunay nitong anyo, isang banal na panahon na inihahanda ang iyong himala upang salubungin ka sa gitna ng landas. Ang mensahe ng uniberso. Ang uniberso ay matagal nang bumubulong sa iyo, Libra, hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi sa pamamagitan ng katahimikan. Alam mo, ang katahimikan ay isa ring wika. Ito ang paraan ng Diyos upang hawakan ang iyong kamay ng walang salitang binibigkas. At sa ngayon, iyon mismo ang nangyayari. Hindi ka pinarurusahan ng uniberso sa pamamagitan ng katahimikan, tinuturuan ka nitong makinig sa pinakabanal na dalas sa lahat, ang pagtitimpi. Malinaw ang mensahe, hindi ka tinatanggihan, ikaw ay itinutuwid ng landas. Ang katahimikan ay iyong proteksyon, hindi iyong kawalan. Kapag may mga pintong nagsasara, hindi dahil nakalimutan ka ng uniberso, kundi dahil ang nasa likod ng mga ito ay hindi na tugma sa iyong enerhiya. Lumago ka na, Libra, at dahil dyan, tila huminto ang buhay. Ang mga enerhiyang minsang akma sa iyo ay hindi na makapananatili, sapagkat inihahanda ka para sa mas mataas, mas dalisay, at tunay na nakalaan sa iyo. Sa sinaunang paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay biglang nasusunog ng hindi pantay o yumuyuko ang apoy, sinasabi ng mga nakatatanda, may binubulong ang langit. At madalas, kasunod nito ay isang pagbabago, may nawawalang bagay na biglang natatagpuan, mensaheng matagal nang hinihintay na dumarating, o kapayapaang bumabalot matapos ang kaguluhan. Ibig sabihin, ang katahimikan ay tanda na kumikilos ang uniberso, hindi mo lang ito nakikita pa. Marahil buwan o taon mo nang tinatanong, bakit ako? Bakit ngayon? Bakit wala pa rin? Ngunit Libra, ang tadhana ay hindi sumusunod sa oras ng tao. Ang takbo ng iyong buhay ay ginagabayan ng banal na katalinuhan. Isipin mo ang mga alon sa dagat, gaano man natin gustuhin na tumaas o bumaba ito, sinusundan pa rin nito ang buwan, hindi ang ating kagustuhan. Ganoon din ang iyong mga manifestation, sumusunod ito sa ritmo ng langit. At heto ang katotohanang madalas hindi napapansin ng marami. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng sagot, ito ay paghahanda para sa kaliwanagan. Kapag napapaligiran ka ng ingay, hindi mo maririnig ang marahang hila ng iyong intuisyon. Kaya't pinatahimik ng uniberso ang paligid mo upang marinig mo na, sa wakas, ang sarili mong kaluluwa. Kaya may mga taong umaalis, kaya may mga mensaheng hindi na dumarating, kaya may mga pangarap na nagtatapos. Dahil kailangan mong tumigil sa pagtingin sa labas at magsimulang tumingin sa loob. Matagal mo nang hinihintay ang senyales na paparating na ang iyong panahon at ito na yon. Ang banal na paghinto na ito ang mismong sagot. Ito ang kabanata sa pagitan ng manifestation at miracle, ang di nakikitang pagitan kung saan inaayos ng uniberso ang lahat para sa iyo.
Gaya ng sinabi ni Baba Vanga, kapag lahat ay natahimik, doon nagsisimulang magsalita ang tadhana. At iyon mismo ang nangyayari ngayon, Libra. Nais iparating ng Espiritu sa iyo na ang pagtanggi ay madalas na anyo ng banal na paggabay. Kapag may lumisan, hindi ibig sabihin ay hindi ka karapat-dapat, kundi inililigtas ka ng langit sa pagkontento sa mas kaunti. Kapag nawala ang mga oportunidad, hindi iyon kabiguan, iyon ay proteksyon laban sa mga biyayang hindi pa panahon. Itinutuwid ka ng uniberso patungo sa daang naayon sa iyong pinakamataas na tadhana. Ngayon, pag-usapan natin ang puso mo, Libra. Ito ay maganda, banayad, at laging handang magmahal, ngunit madali rin itong masugatan. Kaya minsan, inaalis ng uniberso ang mga tao bago ka pa tuluyang masaktan. Ang pakiramdam na pagkawala ay madalas na awa ng langit, ito ang paraan ng Diyos na nagsasabing, tama na. Tapos na ang kabanatang ito. May dahilan kung bakit ang mga lumang kaluluwa na tulad mo ay madalas makaranas ng pagkaantala, dahil ang mga aral mo ay hindi mababaw. Ang mga ito ay aral ng kaluluwa. Hindi ka narito lang para maranasan ang pag-ibig o tagumpay, narito ka para maunawaan ang kahulugan ng mga ito. At ang pag-unawang iyon ay nangangailangan ng panahon. Isipin mo ang isang magpapalayok. Habang hinuhubog niya ang luwad, hindi nauunawaan ng luwad kung bakit ito hinahaplos, pinipisil, at iniikot ng mabilis. Ngunit kapag huminto na ang mga kamay, isang obra ang lumilitaw mula sa dating putik. Ganyan ka rin hinuhubog ng katahimikan. Hinahanda ka nito para sa iyong tadhana. Ang mensahe ng uniberso ngayon ay ito, bitawan mo ang kontrol. Itigil ang pangangailangan na malaman kung kailan, paano, o sino. Sabi ng mga matatandang Pilipino, kung hindi pa dumarating, hindi pa oras. At may lalim na karunungan sa mga salitang iyon. Kapag tumigil ka sa paghabol at nagsimulang magtiwala, nagbabago ang enerhiya. Ang mga nakatakda para sa iyo ay kusa ng lumalapit, magaan, walang pilit. Marahil nakikita mo na rin ang mga senyales nitong mga araw, mga puting paru-paro, balahibo ng ibon, ang numerong labing isa oras labing isa minuto, o amoy ng kandila kahit walang apoy. Lahat ng ito ay kumpirmasyon na malapit sa iyo ang iyong mga gabay. Kapag naramdaman mo ang pagdududa, ipikit mo ang iyong mga mata at sabihin, "Nagtitiwala ako sa banal na panahon." Ulitin mo hanggang lumambot ang puso mo. Dahil ang pananampalataya ay hindi tungkol sa paniniwala kapag madali, kundi sa paniniwala kahit walang kasiguraduhan. At sa likod ng katahimikan mong ito, may isang tao ring ipinagdadasal ka. Isang koneksyon, marahil kaluluwa mong kapareha, katuwang sa negosyo, o matagal ng kaibigang muli mong makikita, ay inihahanda upang tumugma sa iyong landas. Dapat maging perpekto ang tiyempo, sapagkat ang mga banal na koneksyon ay nangangailangan ng banal na oras. At kapag dumating na yon, mararamdaman mo agad, Libra, hindi ito magdudulot ng pagkalito, kundi kapayapaan. Nililinis ng uniberso ang iyong daan upang handa ka pagdating ng pagkakatugmang ito. Kaya kailangang tumigil muna ang lahat.
Kaya ka dinala sa pagbasa na ito. Kaya mabigat ang katahimikan dahil hindi ito kawalan, ito ay ang malalim na hinga ng langit bago ihatid sa iyo ang susunod mong himala. Sa kulturang Pilipino, kapag tumahimik ang paligid bago ang bagyo, naghahanda ang mga tao, nagsisindi ng kandila, naghahanda ng tubig, at nagdarasal. Ngunit ang hindi alam ng marami, pagkatapos ng bawat unos, laging dumarating ang mas malinaw na kalangitan. At iyon ang iyong mensahe, Libra, patapos na ang bagyo mo, at papalapit na ang iyong bukang liwayway. Kapit ka pa ng kaunti. Huwag mong ipagkamali ang banal na katahimikan bilang banal na kawalan. Hindi pa tapos isulat ng langit ang iyong kwento, binabaliktad lang nito ang pahina. Kaya sa susunod na muling tumahimik ang mundo at maramdaman mong nag-aalala ka, alalahanin ito. Ang katahimikan ay hindi pagtanggi, ito ang Diyos na nagsasabing, maghintay ka. Inaayos ko ang mas mabuti para sa'yo. At kapag dumating ang sandaling iyon, kapag bumukas ang mga pintuan, dumating ang mensahe, at bumalot sa iyo ang kapayapaan. Mauunawaan mo ang lahat. Na ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman. Ito ay banal. Ito ay pag-ibig sa anyong tahimik. Ito ay banal na oras, isinulat ng perpekto para sa iyo. Ang daan ng pagpapahayag, manifestation path. Ngayong nagsalita na ang universo, Libra, panahon na upang maunawaan mo kung paano ka makaayon sa banal na panahon na ito. Ang bahaging ito ng iyong paglalakbay ay hindi tungkol sa tahimik na paghihintay lamang, ito ay tungkol sa paghahanda ng iyong enerhiya upang kapag dumating na ang biyayang nakalaan sa iyo, handa kang tanggapin ito ng buo. Ang katahimikan sa paligid mo ngayon ay isang banal na espasyo para sa pagpapahayag ng mga dasal at hangarin mo. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang manifestation ay hindi basta pagnanais lamang, ito ay pakikipag-ugnayan sa di nakikita. Ibig sabihin, ito ay pagtutulungan ng tao at ng langit. At sa sandaling ito, mas malakas kaysa kailanman ang koneksyong iyon. Narinig na ng universo ang iyong mga panalangin, Libra, ngayon, nasa iyo na ang pagkakataon upang lumikha ng energetic harmony sa pamamagitan ng pananampalataya, ritual, at pagpapakumbaba. Magsimula tayo sa intensyon. Bawat pag-isip na pinapadala mo ay may dalang panginginig o vibration. Kapag puno ng takot ang iyong isipan, nagiging magulo ang enerhiya, ngunit kung ang mga iniisip mo ay nakaugat sa pananampalataya, hinahatak mo ang iyong tadhana papalapit. Ngayong linggo, simulan mo ang bawat umaga sa pagbulong ng marahan. Lahat ng nakalaan para sa akin ay paparating na. Ang mga salitang ito ay nagsisilbing dasal ng kaluluwa, iniaayon ang iyong puso sa banal na panahon. Upang mapalakas ang enerhiya ng iyong manifestation, subukan ang ritual ng kandila ng pagtitiwala.
Ito ay isang sinaunang gawin ng mga Pilipino para sa kaliwanagan at banal na koneksyon. Kumuha ng puting kandila sa gisag ng kadalisayan at katotohanan. Bago ito sindihan, ilagay ang kamay sa dibdib at banggitin ang buong pangalan mo ng tatlong beses. Pagkatapos ay sabihin, "Kung para sa akin, ipadala mo sa tamang panahon." Hayaan mong masunog ang kandila ng mga labinlima minuto habang malalim kang humihinga at iniisip ang kapayapaang bumabalot sa paligid mo. Huwag kang humiling ng bilis, humiling ka ng kaliwanagan. Ang uniberso ay hindi tumutugon sa pagmamadali, kundi sa resonance. Kapag kalmado ang iyong enerhiya, kusa nang umaagos ang mga bagay. Ngayon, pag-usapan natin ang paglilinis. Gaya ng paglilinis mo ng iyong tahanan, kailangan mo ring linisin ang iyong espiritual na espasyo. Kumuha ng mangkok ng tubig at maglagay ng isang kurot ng asin. Habang hinahalo ito, sabihin ng malakas, "Lahat ng hindi para sa akin, lumisan ka." Pagkatapos, wisikan ng kaunti ang bawat sulok ng iyong silid. Sa tradisyong Pilipino, ang asin ay sumisipsip ng lumang enerhiya at nagdadala ng proteksyon. Ang simpleng ritual na ito ay nagsasabi sa uniberso na handa ka ng pakawalan ang mga humahadlang sa iyong mga biyaya. Libra, pinamumunuan ka ng planetang Venus, simbolo ng pag-ibig, kagandahan, at balanse. Ibig sabihin, mas umuusbong ang iyong manifestation kapag maayos at payapa ang iyong kapaligiran. Panatilihing banayad ang paligid, magaan na kulay, malalambot na amoy, at musika na nagpapatahimik ng puso. Kapag payapa ang paligid mo, tumataas ang iyong vibration. At kapag tumaas ang iyong vibration, mas mabilis kang nakikilala ng iyong mga biyaya. Ngunit tandaan, ang pinakamakapangyarihang paraan ng manifestation ay hindi ritual, kundi pasasalamat. Ang pasasalamat ay magnetic. Pinaparami nito ang bawat biyayang hinahawakan. Bago ka matulog gabi-gabi, pangalanan ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo, kahit maliit lang. Ang kandilang nasunog ng maayos, ang panaginip na nagbigay ginhawa, o ang kaibigang bigla kang kinumusta. Sa paggawa nito, sinasabi mo sa uniberso, nakikita ko ang iyong mga biyaya, kahit sa katahimikan. At sa iyong pagkilala, mas lalo kang pinagpapala. Mayroon ding enerhiya ng pagpapakawala. Kapag masyado kang kumakapit sa hindi tiyak, mas bumibigat ang iyong landas. Tandaan ang kasabihang Pilipino. Ang mahigpit na hawak, madalas ang unang nabibitawan. Ang pagbibitaw ay hindi pagsuko, ito ay pagtitiwala na kung para talaga sa'yo, babalik ito sa tamang panahon. Kung pag-ibig ang iyong minimithi, itigil ang desperadong paghahanap. Sa halip, magtuon sa pagiging taong hinahanap din ng pag-ibig mo. Kung kasaganaan naman ang iyong inaasam, huwag habulin ito ng may kaba, isabay ang iyong mga kilos sa pasasalamat at layunin. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpipilit, kundi sa pagdaloy. Isa sa pinakamahalagang aral mo, Libra, ay ang pagtitimpi na may biyaya. Tinuturuan kang pagharian ang sining ng mapayapang paghihintay, ang maniwala kahit walang ebidensya.
Sa pananampalatayang Pilipino, ito ay tinatawag na pananalig, ang tiwalang napakalalim na ito mismo ang nagiging panalangin. Sa sandaling bitawan mo ang takot, sa oras na piliin mong maging kalmado kaysa magpanik, bumubukas ang daan para sa mga himala. Isa pang makapangyarihang ritual, bago sumikat ang araw, humarap sa silangan, sa direksyon ng mga bagong simula at ibulong. Salamat kasi kahit di ko pa nakikita, alam kong paparating na. Ang umagang liwanag ay nagpapalakas sa enerhiya ng pasasalamat. Ang simpleng gawin na ito araw-araw ay magpapataas ng iyong vibration at aakit ng mga banal na pagkakataon ng walang kahirapan. Sa katotohanan, ang manifestation ay hindi tungkol sa pagkontrol ng resulta, kundi sa pagiging isa sa tadhana. Ang katahimikan na kinalalagyan mo ngayon ay hindi kawalang kilos, ito ay pagkakatugma. Ikinakalibreng muli ng uniberso ang iyong kaluluwa, upang kapag dumating na ang tamang sandali, awit ito ng may perpektong harmonya kasama ng langit. Kaya ngayong gabi, habang sinisindihan mo ang iyong kandila o binibigkas ang iyong dasal, tandaan ito. Hindi ka naghihintay ng mag-isa. Bawat anghel, bawat ninuno, bawat di nakikitang puwersa ay tahimik na kumikilos sa tabi mo. Ang katahimikan na tila walang laman ay punang banal na pagkilos, inaayos ang mga tao, lugar, at oras para sa iyong kapakinabangan. Hindi ka nahuhuli. Nasa tamang panahon ka, eksaktong naroon kung saan ka kailangan ng uniberso. Kaya huminga ng malalim, Libra. Panatilihin ang iyong pananampalataya. Ang mga manifestation na itinanim mo noon ay gumagalaw na sa ilalim ng lupa, handang sumibol kapag nagkaisa ang mga bituin. Hindi ka nakalimutan ng uniberso, masinsinan nitong pinapakinis ang daan patungo sa iyong tadhana. Libra, bawat paglalakbay sa katahimikan ay nagtatapos sa isang pahayag, isang banal na pagbubunyag na binabago ang lahat ng akala mong alam mo tungkol sa paghihintay, tadhana, at banal na oras. Tinahak mo ang landas ng katahimikan, hinarap ang kawalan ng katiyakan, at natutunang magtiwala kahit walang malinaw na dahilan. Ngayon, malapit nang ipakita ng uniberso kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng iyon. Ito na ang sandaling nagbabago ang enerhiya, hindi sa kulog o kidlat, kundi sa kapayapaan. Mapapansin mo ito sa maliliit na bagay, sa biglang gaan ng iyong dibdib, sa mga alalahaning unti-unting nawawala, sa hangin na tila may bagong ritmo kapag lumabas ka. Ito ang mga senyales na nililinis na ang panginginig ng enerhiya sa paligid mo. Natapos na ang layunin ng paghihintay. Ang pahayag na darating ay tungkol sa pagkakatugma, ang pag-unawa na lahat ng inakalang naantala ay sadyang nasa banal na tempo. Hindi ka kailanman naghihintay sa tamang tao, pagkakataon, o sagot. Sila ang naghihintay na maging handa ka. Ang katahimikan ay naging silid-aralan ng langit at ikaw, Libra, ay nakapasa na sa aralin nito. Sa espiritualidad ng Pilipino, ito ang tinatawag na pagbangon ng kaluluwa, ang muling pag-angat ng espiritu.
Ito ang sandali kung kailan nagiging kaliwanagan ang pagkalito, at ang sakit ay nagiging lakas. Gaya ng bukang liwayway matapos ang unos, muling lilitaw ang iyong diwa, kalmado, ngunit hindi mapipigilan. Hindi mo na kailangan humingi ng senyales sa universo dahil ikaw na mismo ang senyales. Mula ngayon, bawat desisyong gagawin mo ay gagabayan ng karunungan, hindi ng takot. Mabilis mong mapapagtanto na ang mga dasal na tila hindi sinagot ay tinugon pala sa mas magandang paraan. Ang mga ugnayang nagwakas ay nagturo sa iyo ng paggalang sa sarili. Ang mga planong nabigo ay nagtanim ng katatagan. At ang katahimikang kinatatakutan mo noon, tinuruan ka nitong magmahal sa kapayapaan. Bawat piraso ng iyong kwento ay may lugar sa disenyo ng iyong tadhana. Kung makikita mo lamang kung ano ang hinahabi ng universo sa likod ng tabing, maiintindihan mong kailangang manatiling tahimik ang lahat. Dahil ang mga biyayang patuloy pang lumalago ay hindi dapat minamadali. Ang paru-paro ay hindi nakaririnig ng pagbitak ng kanyang kokon. Nararamdaman lamang niya ang tawag upang iladlad ang mga pakpak. Nandoon ka na ngayon, Libra, sa sandali bago ang paglipad. Ngayong gabi, sindihan mong muli ang iyong kandila, marahil sa huling pagkakataon para sa yugto ng ito. Bulongin ng marahan, salamat sa bawat katahimikan na nagdala sa akin dito. Damang-dama mo ang init ng apoy, at isiping iyon ay ang iyong puso, matatag, matiisin, at nagliliwanag sa tahimik na pananampalataya. Ang pahayag ay ito, ang katahimikan ay hindi kailanman iyong kaaway. Ito ay ang banal na paghinto bago sabihin ng iyong tadhana, ngayon na. At habang bumubukas ang bagong kabanata, naway lumakad ka pasulong hindi na may pagdududa, kundi may kapayapaan. Alam mong ang banal na panahon ay hindi ka pinatagal. Inihanda ka nitong magningning. At ngayon, Libra, habang dahan-dahang nagtatapos ang mensaheng ito, huminga ka ng malalim isang huling beses. Hayaan mong manirahan sa iyong puso ang lahat ng narinig mo, tulad ng banayad na ambon na bumabasa sa tuyong lupa. Hindi ka na naliligaw sa katahimikan, natutunan mo nang pakinggan ang universo sa loob nito. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong kaluluwa, sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi at i-type sa ibaba. Nagtitiwala ako sa banal na panahon. Ang simpleng kilos na ito ay iyong senyas sa langit na handa ka na para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Tandaan mo, Libra, walang bagay na nakalaan para sa iyo ang kailanman ay mawawala. Ang universo ay laging dumarating sa tamang oras.